Okay, magandang hapon mga kapandoy. Welcome again sa ating channel, Pandoy Small World. Ngayon mga kapandoy, bibigyan ko kayo ng update regarding sa ating dinidevelop na farm or hito farm dito sa bukid. Ang nakita natin mga kapandoy is maraming lumot. Halos hindi makita yung ano, kaya ang gagawin natin is tatanggal tayo ng lumot mga kapandoy. Din saka tayo magsasizing. Sasizing, eh, titignan natin kung uobra yung ating ginawa, kung bumili tayo ng net at pag nalinis na saka tayo magsasizing. So yung mga kaibigan natin dyan na mga hindi pa nakapag-subscribe at gustong masubaybay yung ating ginagawa rito, pwede mag-subscribe at panoorin ako. At titignan natin into 3 to 4 months at kung talaga makapag-harvest tayo, dahil pagdating ng January, itong lugar na ito ay mababa na rin ng tubig. Pero sa ngayon mga kapandoy, ito ay bukal pa. So ito mga kapandoy, tatanggal muna tayo ng mga lumot at mabilis lumaki. Dumami pala. So mga kapandoy, tignan natin kung paano tayo magsorting ngayon. At medyo marumi pa, marami pa lumot na makukuha ito. So titignan natin paano, malalim pala rito. <laughs>
Malalim, may butas dyan. Diyan lang, dito lang banda.
Oo. Sige.
Ano to?
Sige, hatakin mo doon, pagilid mo doon.
Kunin mo rin yung pinakadulo nito. Oh. Yan. Eh, paikot mo dito. Dito na, paikot mo na ito. Paikot mo na. Para makagawi ako rito. Ah. Oh. Oh.
Marami.
Kunin natin yun. Ito, tilapia. Oh. Ay, tilapia, oh.
Tilapia. Pamprito.
Okay guys, ito yung sorting natin. Ito malalaki. Eh, balik natin dito sa kabila. Yung maliliit, tanggalin na natin. Lagyan na natin doon sa isang pinakamalayo. At susunod natin itong maliliit dito. Alam ko mayroon maraming ano rito eh. Marami ang malalaki. May malaking dapat matanggal. So ito mga kapandoy, oh. So ayan. So ito pare-parehas na ng size niya. Ito ang ilalagay na natin to sa dulo. So ito babalik na natin. Saka na lang ito ulit mag-sorting after 1 month. So ito mga pandoy, lagyan na natin ito sa kabila. Up. Dito. Okay. Ito mga kapandoy, napakaraming lumot ulit. Kaya ito ang tatanggalan natin ng lumot at same time saka natin so sorting. So tayo na naman ay magtanggal ng lumot. Okay. Oh. Okay. Pinakadulo. Oh. Ano ba? Oh. Wala sila.
Hindi makuha yung mga malaki. Magulang talaga pag malaki. So may malaki tayo. Oh, may tilapia ulit oh.
Ito na.
Mga kapandoy, ito sizing namin sa pangalawa. Ito ay nasa isang buwan na rito sa pangalawang area na yan kasi kaya dati sinasizing kasi nung nag-uulan na nag-uulan, parang naghalo-halo. Ito nga, <laughs> may napunta ng tilapia.
Dalawa.
Eh, dalawa ng tilapia. Oh.
Tatlo.
Oh. So ngayon mag-uulam pala ako ng tilapia. So dahil nakita ko ito mga kapandoy, yung nandun sa baba na yon, lalagyan ko ng net yon para yung mga makapasok na tilapia doon. Pagdating ng araw, eh, meron ako i-harvest. Lagyan ko ba no yung makakapasok yung isda pero hindi na makakalabas. Another income. Ay nahanap lang naman natin dito kapandoy yung malalaki.
Malaki na din siya sa isang
Isang buwan na to.
Malaki na din oh.
Oh. Isang buwan na kinuha natin ng 3 inches.
Dati. Ngayon 6.
Oh.
Nasa 4, 5.
Oh, ilan ng inches yan?
5 to 6.
5 to 6 inches na raw mga kapandoy.
Ito, lagpas ng 6. Ay, 6 inches.
Naka, ano yan, galing yan sa kabila.
Hindi rin.
Oh. So ito mga kapandoy yung ano eh, ating nakuha. Ito yung mga malalaki. Ito yung pinaka-shooter niya. Kasi ito, ang laman nito 2,000. Pero yung iba kasi dyan, pwede pa lumusot dito. Maliit pa yon. Kaya pa lumusot. Ito yung medyo pinaka lumaki na ng husto at naiwan na yung iba. Kaya dyan, pantay-pantay. Pero after 1 month, mga kapandoy, i-ano na naman natin yan. So sorting sizing na natin, ulit natin yan. So ito ang nakuha natin. Isasama na natin dito sa malaking area nito kasi dito mas malaki yung nandito kasi lalaki na nila. At ito ay mayroong lamang 1,000. So ito ilan? 1, 2, 3, 4, 5.
86, 87, 88, 89. 89. 90. 92. So ito, linisan natin ito, itong susorting natin. Mga kapandoy, itong pangatlong butas, lilinisan at isusorting din dito. Ang laman nito, 2,000 din. At tingnan natin kung may makukuha din tayo na hindi lulusot dito sa ating pang-sorting na ano, net. Kasi itong pang ano natin, yung kanina 2,000 doon. Ang nakuha natin yung malalaki. Yung mga hindi lumusot doon, yun ang nilagay natin na tanggal natin. So linis-linis tayo rito mga kapandoy. Yung ating nakuha dito sa pangalawa. Ito yung mga medyo advanced silang lumaki. Hindi nakalusot sa net. So, kanina 92, 93, 94, 5, 96, 97, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. So 180 ang ilagay natin. So yun mga kapandoy ang nangyari <laughs> sa ating pagsosorting. Siguro i-improve pa natin yung ating pinaka-net. Malamang yung iba nakakalusot sa ilalim. At yung iba na nakuha natin, meron tayong 200 na nakuha, dinala na doon sa kabila. Kasi ang laman nito mga kapandoy is 2,000, 2,000 yun. So kung titingnan natin, marami pa sila dyan. Ayan oh. Sa susunod na linggo ulit siguro o dalawa after 2 months at after 2 weeks, subukan na natin pag na-improve natin yung ating net. So mga kapandoy, yung mga kaibigan natin dyan na hindi nakapag-subscribe, at subscribe kayo at subaybayan nyo yung ating ginagawa rito. Hanggang December, makikita natin kung gaano kalaki yung nalaki na sa Earth Pond. Siguro dahil sa malaki na sila, pwede na natin na busugin ng mga grower feeds ang inaano natin. So once again mga kapandoy, yun lang at magandang hapon.